Alam nyo guys, yung mga politiko na mga kurap sa Pilipinas, grabing kapal ng mga mukha. Kahit papaapakan mong elipan ng elepante, ang elepante na lang ang madurog dahil sa sobrang kapal ng mga mukha ng mga yan. Tiis, kaya nilang tiisin na mga tao naghihirap. Di ba? Tingnan niyo yung mga kalsada papunta sa mga barangay. Lalo na yung sa may mga bundok-bundukin. Bulubundukin sa atin. Kawawa yung mga tao doon. Hindi nila mapansin yan. <clears throat> Yung mga mayor, barangay captain, congressman, senador, vice president, presidente. Iniisip nila, yung doon lang mismo. Yung nakikita lang nila. E paano yung hindi mo nakita? Di ba? Dapat puntahan nila para makita. Di ba? Hindi kay panahon lang sa eleksyon, pinupuntahan at niloloko yung mga tao. Ang daming naghihirap sa mga probinsya. Pag pumunta ka doon sa probinsya, galing kang abroad, parang Diyos ka nila. Dahil alam nilang <clears throat> makainom sila, makakain sila. Ganon din ngayong panahon sa eleksyon. Ganon din ang mangyari. Pakainin lang sila ng isang araw, bigyan lang sila ng dalawang daan, dalawang tatlong daan. Iboboto na nila yan dahil sa sobrang hirap. Kaya ito lang masasabi ko sa inyo. Alam naman natin kung sino yung kurap dyan sa Pilipinas. Alam naman ninyo kung sino yung palago dyan sa mga sindikato dyan. Alam naman ninyo sino yung mamamatay tao. Alam naman ninyo sino yung nagtayo, nagpatayo ng mga pugo. Alam naman ninyo kung sino yung nagparami ng mga droga. Huwag na ninyong iboto yan. Alam naman ninyo kung sino yung sumusuporta kay Quiboloy. Huwag ninyong iboto yan. Ba't iboto pa nyo yan? Eh wala naman yung pangarap sa inyo. Ang pangarap nila, sarili nila. Yumaman sila. Hindi nga kayo mapansin yan pag naglalakad kayo sa kalsada, buti kung tawagin kayo, pasakayin kayo sa sasakyan nila. Kaya iwasan na ninyong magpaloko. Maawa kayo sa sarili nyo. Sarili nyo unahin nyo. <clears throat> Panahon sa eleksyon, para yan silang mga tanga. Sasayaw-sayaw, Pa kanta-kanta, sasama ng mga artista. Hindi yan. Hindi yan ang kailangan natin. Ang kailangan natin yung magandang bansa, magandang trabaho, magandang kalsada, magandang eskwelahan, magandang uh, medicals. Di ba? Alam mo ang ginagawa ng mga politiko dyan? Yung mga gawa ng ibang gawa ng iba, inaangkin. Inaangkin ng mga vloggers nila para lang kunwari sa kanila. Eh marami naman ang maloko. Kala nila, kanila, pero tingnan mo sa Google, malalaman ninyo kung sino ang nagpatayo. Search niyo. Yun lang guys.